Hello guys, good morning. Assalamualaikum. <laughs> Nag-aarabic ka na. Nandito tayo ngayon sa labas ng accommodation ko, no? Kakagising lang natin.
Nice.
Time check mga guys, 7:30 in the morning.
Oh.
So guys, kaya ako gumising ngayon ng maaga, no? Manguha ako ng kangkong.
Wow.
Ang hirap guys maghanap ng kangkong dito sa totoo lang. So ito na yung dahon ng kangkong. Ito. Yan, di ba? Tsaka dito pala guys, oh, may tumubo na yan oh, kamatis oh. Ngayon ko lang to nakita mga guys. Ayan oh. O, di ba guys, yung kangkong ko, ito talagang pinaka-paborito ko sa lahat. Dito may humihingi sa akin na mga gulay dito, mga kabayan natin na nagdo-duty sa mga hotel, yung mga waiter, tsaka mga barista. Kumukuha ng kangkong dito guys. Dito kumukuha sila. Kaya pinapalago ko to kasi hindi lang din para sa akin to. Kasi siyempre pag Pinoy, uy kangkong, di ba? Kaya sinasabi nila na ang nagtatrabaho dito is Pinoy. Kaya nakikita nila ako dyan sa loob, gumagawa ako ng bulaklak, minsan nag-a-arrange ako. Kabayan, pahingi naman dyan ng ano mo, kangkong mo. At saka yung dahon ng kamote, kahit konti lang, pangsahog lang namin sa isda. Di kaya sa munggo, mga ganun. Mahilig din eh. Kaya sa mga munggo yung mga kabayan natin. Kaya yan. Oh. Kaya ako, kumukuha din ako, unti-unti lang. Kaya nga lagayan ko guys, oh. <laughs> Ayan, oh.
Nice.
Kasi magluluto ako ngayon ng munggo. Kasi tagal ko nang hindi nakaluto ng munggo. Mga 1 month na rin ako hindi nakapagluto ng munggo. So talaga guys, manguha na tayo ng ano, medyo mahaba na yung video natin. Tsaka kung mahalata nyo mga guys, yung kangkong ko, hindi malaki yung hibla. Yung kumaga, yung dahon niya yan. Tingnan nyo. Pupokus ko lang. Tsaka hindi siya matigas mga guys. Ang lambot. Tara guys, manguha na tayo.
Hey, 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 stop, stop, stop. Look at this, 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 and this.
Yum, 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 yum.
Yum. Yummy.
Sarap mamitas guys.
Okay. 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 Okay.
Diba nakakatuwa?
Okay. Okay, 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 okay.
Hindi lang yung kukunin ko.
Okay.
Ito lang oh. Tingnan nyo guys, ang lambot oh. Di ba? So ginagawa ko, ito lang yung medyo lumalabas na sa mga ano ng ano, sa labas ng bato. Ito yung medyo mahaba na ito, tingnan nyo. Ito yung kinukuha ko.
Whew, sarap mamitas. <laughs> So ito na guys yung nakuha ko. Okay na siguro to, no? Dami na nito, oh. Di ba? Saka kukuha tayo ng tanglad, mga guys, ayan oh. Di ba? Welcome to my room. <laughs> Ang kalat, mga guys. Ayan, oh. <laughs> Kasi paggising ko, diretso agad ako sa ano eh, sa kangkungan eh. Kaya napulot ako sa kangkungan, sabi nila. Baka pulutin ka sa kangkungan. Totoo nga naman, gumising ako na maaga para puntahan yung kangkungan. <laughs> Ito guys, oh. Ganito lang. Simpleng buhay ng isang OFW na katulad ko. So, yun na po guys. Maraming maraming salamat sa inyo sa walang sawang pagsuporta sa akin at sa aking munting tahanan. Maraming salamat po at God bless. Mabuhay kayong lahat, lalong-lalo na sa mga kapwa ko OFW at sa mga lumalaban sa buhay para sa pamilya nila ng pangingibang bansa. Maraming salamat, mga guys. God bless us all. Mabuhay kayong lahat. Bye-bye.